Vice Ganda, may matinding banat kay Lala Sotto. Hindi nga ba matanggap ni Vice Ganda ang desisyon ng MTRCB? Masama nga ba ang loob ni Vice Ganda kay MTRCB Chairman Lala Sotto? Dahil sila lang ang pinatawan nito ng suspension at hindi ang noontime show ng kanyang ama na si Tito Sen? Hindi nga muling napigilan ng komedyante na si Vice Ganda na magpakawala ng patama laban sa chairman ng Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB na si Lala Sotto. Ito'y kasunod ng desisyon ng MTRCB na suspindihin ang programa nila na It's Showtime. Nitong Lunes, September 4, lumabas na nga ang hatol ng MTRCB hinggil sa ginawa ni Vice at boyfriend niyang si Ion Perez sa segment nilang Isip Bata. Matatanda ang inulan ng reklamo ang MTRCB hinggil sa malisyosong pagtikim ng icing nina Vice at Ion sa segment. Ayon sa MTRCB, maituturing na indecent o hindi disente ang ginawa nina Vice at Ion, lalo na sa harap ng mga batang contestant. Matapos nga ang ginawang pagdinig ng MTRCB, napatunayan nilang lumabag nga ang It's Showtime. Kaya naman bilang parusa, pinatawan nila ang It's Showtime ng 12 araw na suspension. Samantala, hindi na nga napigilan ni Vice ang kanyang emosyon. Lalo pat sila ang sangkot kaya pinatawan ng suspension ng MTRCB ang It's Showtime. Hindi naman lingid sa kaalaman ng marami na isa si Vice Ganda sa original host ng It's Showtime. At hindi maikakaila na mahalaga sa kanya ang show. Sa kanyang Instagram account ay nagpakawala nga ng isang cryptic post si Vice na mistulang buwelta niya sa sunod-sunod na panggigipit sa kanila ng MTRCB. Sa nasabing post, ibinahagi ni Vice ang masasayang larawan nila ng kanyang mga kasamahan sa It's Showtime. Kalakip nito ang makahulugang caption na "In the middle of every difficulty lies opportunity." Sa Tuesday episode naman ng It's Showtime ngayong araw, nagparinig din si Vice hinggil naman sa pagkakaroon ng madaming blessings. Aniya, ganyan talaga pag madami kang blessings, para kang namumukadkad na isang rosas. Nagsuot din ng pink si Vice sa tila paraan ng pagpapakita niya ng suporta sa mga Kakampink o sa partido ni Leni Robredo na kalaban ng kasalukuyang administrasyon. Samantala, naniniwala naman ang kaibigan ni Vice na si Ogie Diaz na may pinagdadaanan ngayon si Vice dahil sa ipinataw sa kanila ng MTRCB. Ani ni Ogie, "Sa pagkakaalam ko, sa pagkakakilala ko sa kanya, eh may pinagdaraanan ngayon yan. Siguro yung mga ano, alam mo naman niyang si Vice, di ba? Sobra siyang immersed dun sa It's Showtime and sobra niyang minahal yung show. So kumbaga, siya yung punot dulo kung bakit hanggang ngayon eh sumisipa pa rin sa ratings ang It's Showtime."
Syempre andun na rin yung mga ibang co-host, pero siya yung pinaka-poste dun eh. Tapos syempre di ba may mga issue sa MTRCB ganyan, na kino-call out palagi. Konting kibot, kino-call out sila ng MTRCB o ng mga netizen. Syempre, kung kilala ko si Vice, feeling ko isa yun sa kanyang mga dinaramdam na parang sa kabila ng lahat ng pagpapasaya namin sa mga tao, eto pa yung kanilang nakukuha. Basa ko lang naman yun sa mukha ni Vice ha.